Yan o mga amigo. Nandito tayo ngayon sa Subic. Dumayo ako. Yan. O, yan o, Subic Zambales. Mga amigo. Ito yung uh, sasamahan natin ditong bangka. Dumating ako mga amigo, may ano na, may karga ng yelo yung nasa kasalukuyan nasa biyahe ako, nangangarga na pala sila. Oo. Yan o, pagsisipag pagkondisyon na nung kanilang mga kuan, mga makina sa service. Bale ang service ito mga amigo, walo na, walo.
Walo.
Oo, walong service.
Walo.
Ito nga pala oh, mga amigo, vlogger din pero sa sa Facebook ano, sa Facebook. Ano, T J C Edison Otero, pero sa Facebook lang siya.
Edison Otero.
Anong karamihan mga upload doon? Mga reels lang.
Oh, mga rin.
Wala ka mga long video.
Oh, wala.
Okay, malay natin mga amigo, mga minsan ma makaisip din siya sa YouTube. Ah, mag-YouTube din yan. Sa YouTube kasi malakas din kumita yung ano, yung mga short video. Oh, pwede ka din mag-upload sa YouTube. Magawa ka rin ng account. Sabayan mo na. Oo.
Ang dali magawa ng account ko na.
Oo. Parang sa akin lang din mga amigo, direct lang yung pangalan natin. Wala man tayo dapat itago ay. Basta mga mga gwapong tao, hindi mo na kailangan sikreto pa yung pangalan.
Oo. Hindi na, hindi na kailangan maggawa-gawa ng pangalan.
Wala nang mga ang call sign namin, yun na rin.
Kung anong pangalan natin, yun na yun.
Oo. Yun na yun. Kala ko sa amin lang yung uso yung kuan, yung makina na pambangka. Pero ang carburetor pang motor, dito pala mga ganun din ang gamit nila. Pang one five five.
one five five.
one five five eh, kuan. T T M X.
Hmm.
Uh. Ayan o, nagsisipag kondisyon na sila ng kanilang mga makina. Yun, nasa baba nga pala yung aming kapitan mga amigo. Mm. Tapos mamaya, tubig naman tayo sa kabila, no?
Oo, tubig.
Tubig. Ah, bukas na yata, pagpaalis na. Parang yun ang plano ng kapitan.
Pag saglit lang yun, kay malakas ang tubig dun eh. Wala pang
Ah, parang sasabay na yata pagtakbo, dadaan na lang doon.
oh, dalawang oras.
Oo. Ilang bloke nga ang kargang yelo?
Dagdag lang ng ano, fifty-five.
Hindi, yung talagang karga yun na regular.
one ten one hundred ten.
Ha? Yun, mga amigo, one hundred ten bloke. Ito ang karga nito. Yung kapitan dito mga amigo, bayaw ko din. Uh, bayaw ko. Yun ang uh, kapitan nitong bangka na ito. Dumayo muna ako dahil sa amin, hirap na maka, kuan, hirap na maka diskarte sa pangangawil. Sa amihanin doon mga amigo, sobrang lakas ng amihan. Kaya sabi ko dito muna ako susubok. Ayan oh, Hanjin mga ah, ano na, Pilsico. Pilsico pala ito, ito. Nandito kami sa gilid ng Pilsico.
Yan oh, lalaki ng barko na nakabaradero ah. Ano, Jong? Ah, pandar na. Go! Yan, baga. Mm. Walang palag, Jong. Walang palag.
Kaya ko na yung join.
Kaya nga.
Maya ka nag-vlog pag
Yan, ang mga bangka dito mga amigo ay kon. Karamihan dito ay parang dinahican din. Halo-halo din, may malaki, may maliit. Yung bangka natin, dito na, taga rito nakabili pero hindi ko lang alam kung saan nag-i-standby.
Mamagpag-ikot ha.
Yun oh. Walang kahirap-hirap magras ng yelo mga amigo. Hindi na magpupukpok. Oh, rasher na. Oh, yung kamay mo. Gumamit ka na pasungkit. Kamay mo itong dugot. <laughs> Mamaya pag ganyan mo biglang humagpos ah. Huwag ka masanay ng ganun, kay delikado. Ginaganon-ganon mo yung ilo, pag biglang humagpos doon sa ilo ah. Siyempre, padiin ang tulak mo.
Tatlong tao daw doon sa baba, request nila. Na-request sa tao kayo, may tao daw.
Yun oh. one hundred ten bloke pala mga amigo, ang karga nito, hindi, hindi kasi ako umabot sa pangangarga. Ah, manibela oh. Doon sa mga nakapanood mga amigo na nagkarga kami, nagsama kami pagpabulong sa kuan, sa Salinas at saka sa Parañaque, ito yun, itong bangka na ito yun.
Ayaw na ano doon eh. Ay dito, abutin man lang.
Yun oh. Machutik din pala ang ano nito, pero mas malaki kaysa doon sa machutik ko mga amigo, yung G P S. Ayan oh. Bali, unang sama natin dito mga amigo sa laot. Grabing biskuit.
Iba, service ang pumunta, yung bangka pumunta.
Ayan oh. Yung mga kasama natin veterans. Uy, bakit bigla ka man nag...
Eh, sigarilyo ba ho kayo?
Teka, saglit lang ba? Lahi man ang hangin dito man.
Ah? Bakit?
Para makilala ka nila. Oh, yan yung... Yan oh.
Galing
Bakit?
Sa mga nakapanood sa akin dati noong dalawang taon na yata yung nakalipas ngayon, kasama natin to sa Ichibang dati mga amigo.
Dinahican
Yan, yan yung aming pinaka-veterans doon.
Oh, veteran, ano yan.
Oh, pero biti yan ang veterans namin, pero yan yung pinakabunso. <laughs> Oo.
Ako ang pinakaama niyo.
Oo.
Ako pinakaama. Ilang taon ka na, Vic?
Ako? Walang bistuhan. Huwag na muna tayo mag-alaman ng edad natin dito. Puro tayo ba, puro tayo mga bata dito.
Kani. Ako nga ang pinakaama niyo.
Oo.
Sinta na ko. Ako. Sinta na.
Delsico.
Ito na.
Mm-mm. Ilan? eighty eh?
December twenty-four, eighty na.
eighty na. Uy, tingnan mo. Pero yan mga amigo, ay maliksi pa yan. Pag hindi pa yan magpahuli sa bantunan ng ano, isda.
Kasi,
Yung mga nakapanood sa akin mga amigo doon sa ano, sumama yan sa akin sa laot, doon sa Ichibang.
pero ako nag-aalak.
O, nagpa-vlog na tayo noon, mga dalawang taon pa lang nakalipas ngayon, or mahigit isang taon pa lang yata.
Yung mga kaedad ko, yung mga kaedad ko, nakamatay naman.
Oh, aba, ang lakas niya magbanto ng ano, ng uh, bluefin.
Ang minibili, kaedad, kaedad lang yung minibili.
Oh.
Tagal na namatay.
Oo.
Tapos yung kapatid ni
Hmm.
Ame, patay na, kaedad ko rin.
Pero ikaw naglalaot pa.
Oo.
Oh, yun, yun ganyang katibay.
Pag manigarilyo pa kong nag-alak, patay na ko.
<laughs>
Oo, oh, alak ng birwan yan, makasira.
Ah, ang lasinggero daw, hindi man daw yun nakakatanda pag magiinom ka.
Kalusugan.
Hindi nakakatanda, hindi daw nakakatanda yun.
Kasi,
Eh, bata pa, namamatay na.
<laughs>
Oh, kaya nga hindi nakakatanda eh.
pero mo yung kuya ko, si Pulito, by sixty, dito naman libang sa, dito, sa of Silupit.
Hmm. Ayon.
Nasata man tinae kay sige nag-alak, wala kong kaon.
Wala kang kain.
Oo. Nya ako, ako di mo kay buwag ato.
Oo, oh, yan.
Payuhan ako, manoy. Kalma ka na yung bisyo ni mo. Tawanan lang ko niya.
Oh, yan.
Noong pagbikasyon ni Migjanggas, dito na nagbitay si Lupin.
Oh, ayan.
Sabi ko, ano ba yung,
Yung mga magiinom dyan, eh, yung sinasabi niya.
ano ba yung silupin dyan na imong kilid?
Dito nagbitay sa gilid.
Oo. Diyan, dito na ko, dito na ko natae dong.
Dito na mulibang.
Bakit anong nangyari?
Oh.
Putol ang bituka ko. O tingnan mo, anong payo ko sa'yo noon? Tawanan mo na ako. Iyak siya.
Oh.
Totoo talaga dong. Kaya ako umiwas ako dyan eh. Sabi ko, kay payo ng tatay natin yon.
Oh.
Kasi yung tatay ko namatay eighty-three, aksidente, aksidente lang. Ang laki pa nga pala yan ay.
Oh.
Diyan sa tinirahan mga bunso ko.
Oh. Oh.
Walang lipat-lipat yan sir. Diyan naman, nadisgrasya sa tatay, kaya aksidente, pilay ba?
Oh, pero kung wala maksidente, ah, maabutan maggatos.
Oo, oo. Taga-ulan-ulan man, nag nagamasis ang palayan, nagdungas dagat.
Oh.
Nagpatong sa bato, gumulong ang bato kay kabatuan. Ah, doon siya talaga.
Doon na. Oh, yan.
Yan mga kasabayan.
Sa ano, anong buwan, anong buwan mag eighty ka?
Diba taga ano, siguro.
Sinta na.
eighty na. Oh.
Disyembre na.
Ah, Disyembre, oh, Disyembre ngayong buwan pala na ito, magbi-birthday pala ito, malapit na mag-birthday. Anong birthday mo?
twenty-four.
Oh, ba ngayon twenty-four pala, birthday, ah, eighty na daw siya ang edad.
Pero kaya pa, kaya pa magkuan.
Kaya ko man.
Di pa magpapigil. Kahit hindi na gustong palautin ng mga anak, ay
Oo. Kaya ko man laot. Ay lang, talaga.
kaya man daw, kay kung hindi man daw siya magkilos, nahina yung katawan. Mas gusto niyang
Sa pamirsa, mahina talaga pamirsa sa buhat.
oh, pero ibig sabihin, pag, pag hindi ka rin magtrabaho, nahina din.
Mahina din.
Pero pag nagtrabaho ka din, limitado lang din ang trabaho. Hindi rin pwedeng mabibigat.
Pag, pag sobra, sobra magpamirsa.
Hindi lang pagpamirsa, no? Kailangan ang dapat ma-exercise lang.
Oo, siya tayo.
Oh, ma-exercise lang dapat. Pero hindi talaga yung kay kung sobra-sobra din ay baka ma-over fatigue naman.
Oo, ma, oh.
Eh siyempre, eh, depende lang na sa de, eh, depende na lang sa edad ang paglihok, ang paggalaw.
Lumasol. Lumasol lang ako. Araw, okay pa.
Okay pa, pag barilis, naa na may makauban, no.
Okay pa rin.
Oh, pero hindi na pwede nga permanente gud hantod sa mga gansuhan nga suluhon nimo eh.
Oo, palitan.
Oh, palitan gyud.
Palitan na sunod.
Oh, na may daghang ka uban. Oh.
Sabi ng kaedad ko, yung namatay na. Si Mio. Kami na kaedad ni Mio. Tatag na namatay.
Oh.
Yung tatay ni Ramil.
Oh, ay mas bata pa to sa iyo. Mas bata to sa iyo kadyo.
Oo, basta bata pa sa akin yun.
Oh, mas bata pa sa iyo yun.
Yung kaedad niya eh. Dami yung kaedad ko, wala na. Iklo na.
Oo.
Pabisyo kasi. Kaya iwasan ko talaga yung sigarilyo pag makamoy ko, bawa. Parang face mask talaga ako.
Pero no, mayroon man akong yung lolo man ni Kuya Alan nga Henry one fourteen man namatay nga manigarilyo man to. Pero hindi siya magsigarilyo nga binibili sa tindahan. Ang sigarilyo niya yung tabako.
Ay, oo, tabako.
Oh, yung tabako nga kunon.
Oh, may medisina. May medisina yung tabako na yan.
Oh.
Hindi na hon.
Hindi man siya magsigarilyo yung mga may mga mentol-mentol, yung mga kahakaha, wala.
Hindi na hon.
Yung kanya yung tabako.
Oh, dinikit yung ganito kalaki.
Oh, may malaki man yung ano niya, yung isilid man niya yung tabako sa kuan, yung yung parang parang tambuli ba?
Natural na tabako. Pero yung sigarilyo,
Parang serbato yung lagayan niya ng tabako. Oh, lakas manigarilyo pero tabako nga yung sigarilyo niya.
tingnan mo yung sigarilyo. Ha?
Tabako, yung tabako nga gitanom.
Oo. Tingnan mo yung sigarilyo, na ini warning.
Oh.
Na nakita pa yung naghingalo yung tao. Sige lang po, sop-sop ang tao.
Oh.
Nilagyan na yung nagtuyo nga para malamas tao na nagpicture.
Oh.
Naghingalo na. Naka-distort na.
<laughs> Ay.
Tapos, sige pa rin.
Oh, sige pa rin.
Kaya takot ako dyan eh.
Wala na, bisyo na eh. Hindi na naiwasan.
Yung nag... Yung
Bago nila kasi nilagay, wala na, tao, naanad na.
oh, takot ko dyan sa nakita ko yung ska sigarilyo.
Oo. Oo.
Ito.
Ayaw pa ko mamatay eh.
Oo.
Tapos, iniwasan ko talaga Hmm.
Asa, masarap ang mabuhay, ano?
Kasi mula noong pagkabata ko, hindi pa ko talaga nadalag doktor.
Hmm. Ay, parehata. O, apa ko kaagig ospital. Pero sana, eh, wag na mangyari.
Takot ako yan.
Hanggang sa matanda tayo, wala na oro ospital.
Sinunod ko lang yung payo ng doktor doon sa Infanta, babae.
Makapunta man ako ng ospital, pero hindi ako ang naka-confine. Ako mudalaw sa ospital. Oo, ganyan.
Pinayuhan ako sa doktor doon sa Infanta. No, pagtapos lockdown, na, bago pumunta doon, sakay ko sa muha.
Oo. Oo.
Dumaan ako doon sa ospital, pa yung
Ay, oo nga pala ito. Nakasama ka sa akin twenty twenty, ah, twenty twenty-two, no?
Oh.
twenty twenty-two pala yun. Yung sumama ka sa akin. Oo, nakasama ko yan mga amigo, twenty twenty-two sa Dinaikan.
Doon.
Oo, nagpalaban niya ng bantunan ng bluepin doon.
Sinunod ko lang yung,
Oh, bluepin, no? Yung bluepin nga suno.
yung mga blueprint.
Bawat ariba, Y C P ang ariba. Oh, pero oras lang, pagkalipas sa oras, ah, wala, parang walang isda.
Wala na po.
Wala na po, kinabukasan, kinabukasan na naman sa umaga nag-ulit. Oh.
May oras kasi ang kanila eh.
May oras ang kain. Oh, kaya kay maobliga ka pag banton, oh, kay sabay-sabay man, lahat nagbirada.
Kaya, kaya sa tao.
Ah, banton gyud. <laughs>
Kaya sa tao ba, di ba? Ano, almusal, tanghalian. Anong nangyari? Nag-umpok na lamisa. Kaya nga, pagkain na nasa isda, sabay-sabay.
Sabay-sabay, oh.
<laughs> Sabay.
Oh, sabay-sabay din sila pag kumain, tapos pag hinto, hinto din.
Oh, hinto din.
Mm.
Hintay na pagkapunan.
Oh, na.
Di sabi ng doktor, ah, ikaw tayo kay senior ka, dali ka kapitan. Kini sakit. Huwag kang maalis sa imong bahay pag hindi mag-Christmas. Kaya kami, nakaalam namin sa sakit. Ang sakit, dala-dala sa hangin, di mo makita.
Ah.
Sabi niya, kailangan mag-Christmas.
Oh, virus man 'yon.
Kaya pala noong una sa lockdown, ang ubo na ko, hindi mo wala. Sakit ang dibdib ko, likod sa ubo.
Oh.
Pero awa ng Diyos ngayon, nag-face mask ko, wala na.
Wala na.
Oh, sinunod ko na yung payo sa doktor.
Oo.
Kasi, ang doktor ang alam kung saan galing ang sakit.
Oo. Oo. Alam ka, Jo. Pababa muna ako.
Oh, huwag kang mababa.
Hindi, gala-gala ako. Mag, mag, hindi, dito lang.
Lalaot pa tayo bukas eh. Oh.
Maggala-gala lang ba? Kadyo talaga ba?
Pamicturan mo yung mga tao dyan.
Oo. Ayan o, bali, daming bodega o mga amigo. O, sir. Oh. Ano ito? Bodega ito lang sa isda. Ito?
Oo, oh,
Isda lahat yan.
Oh, pwede yan.
Apat na yan.
Apat na yan.
Ah, ay, yung gitna, ano yung gitna? May takip man sa gitna.
Manhole yan. Manhole.
Ah, manhole papunta sa ilalim.
Oo.
Oh, tas itong apat, bodega ito.
Oo.
Mm, hanggang dyan lang ang haba sa balagbag, no?
Ha?
Yung balagbag na yon, hanggang doon lang ang haba nito pag ganyan.
Oo.
Dalawang butas, tas dalawa din sa ulihan.
Oo.
Tapos ang manhole na yan, para papunta sa ilalim yun.
Oo.
Oo, dami. Sa one hundred ten blocking yellow, ilan pa ang bakante? Ah, lalagyan.
Dalawa.
Dalawang, dalawang butas pa.
Oo.
Dito sa ibabaw, ang may bakante. Saan? Doon sa ulihan, walang laman yun.
Oo. Wala yun.
Yun ang hindi lalaman. Yun ang unang lagyan ng isda. Dahil sa unahan, puno yan lahat ng yelo.
Oo. Puno na yun.
Pati yung ibabaw. Pagka, pag,
Ah, ito, may isa pa rito. Sa gilid.
<coughs> hindi, pag sinto, pag yung magkarga kayo ng full starting ba, kaya nagdagdag man lang, nag, nagdagdag man lang kayo ng yelo.
Tapos mga kuwan, mga one twenty. Oo, one twenty.
Puno lahat yan. Uh, full starting, yung isa lang ang kalahati. Puno lahat ng yelo yan.
Pati hulihan, puno.
Dito lang kalahati sa gilid.
Oo, mga one hundred twenty bloke yun.
Oh, one twenty.
Oh, pero ang karaniwan talaga dinadala nyo, sandaan lang. Ah, one ten.
one one ten.
Oh, one ten. Oh. Yan, dito mga amigo, sa ulihan pa lang, apat na. Tapos dito sa unahan, tingnan natin. Oh. Ah, ito, dalawang, dalawang butas to mga amigo. Hindi kasi yan nilalargo nila kasi nasa, napangit ang isda pag largo. Ito, bali hati ito sa gitna. Kaya dalawa ang takip. Ayan. Oh, apat din sa ibabaw. Tapos yan, bodega pa rin yan mga amigo. Oh. Tapos ito, dal dalawang bodega dito. Bali itong malalaking bodega mga amigo. Largo yan ay hanggang magkagilid-gilid. Yan, largo. Ito dalawa. O, dalawang takip ay. Oh. Tatlo na kaagad yung malalaki. Yung malalaki pa lang na yan mga amigo. Pag nakapuno ka ng, napuno yung dalawa niyan, ano na yan? Marami na yan. Ito, kahit itong ibabaw lang mapuno, hindi na malugi, no? Kahit ibabaw lang ang malagyan lahat. Mga ilang tonelada na kaya ang laman nito?
Ah, sa kuwan yata to, tatlo. Dalawa to rito.
Itong, itong, ito, ito pa lang, ito pa lang dalawa na to.
Oo. Oh.
Itong, itong kabilaan, tatlong tonelada na.
Hindi ito, ano na to? Dalawa.
Hindi, sa tansya ko ito kaya ang isa nitong tonelada eh. O kung mga seven hundred, ang isang ganito.
Eh, kalahati lang ito eh.
Kaya nga.
Kalahati lang to. Hindi naman sumagad yan dyan sa ilalim.
Oo. Pero maluwang siya.
Ano lang to, apat na styrofoam lang to.
O di, yun nga. Mga seven hundred.
Oh, apat, walo. Walo, walo, sixteen na.
Oh, seven hundred kilos. O, ipagpalagay natin six hundred. Di, dalawang tonelada mahigit.
Oh, dalawa.
Ito, dito pa lang sa ibabaw, dalawa. Ito, itong kabilaan pa lang na to.
Oh.
Ay, yung hulihan pa. Bagay sa hulihan, mas mababaw siguro yun, oh.
Ga ganito rin.
Ganito rin kalaki.
Oh.
Apat din.
Apat din yun doon.
O, di, ap.
Apat-apat din doon.
O, apat na tonelada na. Wala pang laman yung ilalim.
Wala pa.
Apat na tonelada na agad.
Oh.
O, di ibabaw pa lang. Ay kung malamnan pa yung isang bodega, kahit isa lang.
Ayun dyan, mga kuwan yata yan, mga Lima.
Oo. Kaya ang lima sa isang bodega lang, no? O, kayang humuli nito pag masibat talaga isda, kayang humuli ng hanggang dose tonelada ito. Hanggang kinse pa. Hanggang kinse kaya. Basta masibad lang.
Oo. Pero napuno na namin ito isa. Ito lang isa na puno. Puno yan lang. Lahat yan.
Puno lahat yung babaw sa kayang isa.
Oo, ito.
Oo, dalawa ang bakante.
Ah, oo, dalawang bakante.
Oo, hindi man pwedeng walang bakante, kaya istakan man ng yelo yan.
<laughs> Oo nga.
Oo. Pero pwede na isa lang ang bakante.
Yelo talaga.
Kung kaya punuin lahat yan, isa lang ang maiwan na walang laman.
Talaga isda. Talaga, talaga, talaga.
Kasi pag puno ito lahat, itong yelo na to, pang takbo lang yan pauwi.
Oo.
Oo, pantakbo lang yan pauwi. Ayan oh. <clears throat> Yun mga amigo. Ito yung bangka na sasamahan natin. Ang Sirisan walo. Pero kompleto man yan ng mga magsisiris. Dito lang tayo sa mother. Pang mother lang tayo. Hindi ko pa alam kung ano magiging posisyon ko nito. Bahala na mga amigo pagkasalaot na tayo. Oo. Ang lutang pa. Lutang pa. Kaunti na lang ang madagdag niyan. Yun mga amigo. Naghihintay lang kami nung diesel. Uh, bili lang ng diesel. At uh, yun lang ang aming kakarga. Pero bukas pa, sunod na araw pa kami alis mga amigo. Yung tubig, dadaan na lang daw kami doon, doon sa may ang gilid ng dating hanjin mga amigo. Pagpalaot na kami, dadaanan na lang namin doon kami tatabo ng uh, tubig. Yan. Pagkatapos namin magkarga ng diesel mga amigo, uwi na muna. At uh, bukas, pag alis, diretso na karga ng tubig, diretso na sa laot. Yun. Itong mga, kuwan, hinihintay lang namin yung diesel, tapos sila, yan, nagsisipag-kondisyon na ng kanilang mga sirisan, nagtitesting na para pagdating sa laot, gagamitin na lang. Para tayo nasa, para lang din tayo nasa bahay. Oh, yung ating kusinero, paspasan na.
Ah, kusinero, sinaw oh.
Oh. Yung ating kusinero.
Oh. Oh.
Ah, grabe.
Poro, oh, poro.
Against, against the light, man.
Poro.
Against the light.
Oh. Oh.
Oh, nag nagba-blur yung camera natin, oh.
Oh, ginaw, oh. Naw kontra nga.
Nag blurred man against the light.
Oh, ah.
Ayan mga amigo. Ah, abangan nyo lang yung susunod natin video. Ginala ko lang tayo dito sa bangka na samahan natin.